Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli na naman po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po kukunin sa mga Kawikaan, Kabanata 27, talata 2. Ang sabi po dito, "Hayaan mong iba ang sayo'y pumuri at ang sariling bangko'y huwag mong buhatin." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang po sa Kanya. Yan, praise the Lord. So dito, mga kapatid, simple lang naman po yung gustong ipaabot ng ating Panginoon sa Kanya pong salita. Ito po ay dapat tayo ay, kung may nagagawa man na mabuti o kaya meron tayong naitulong, katulad nito yung sinasabi sa may gospel, di ba? Na kung gumawa yung kanan mo na mabuti, wag na ipaalam sa kaliwa, o kung yung kaliwa mo ay may ginawang mabuti, wag nang ipaalam sa kanan. So makita natin na kahit sa Old Testament pa lang, ay tinuturo na talaga ito ng ating Panginoon na huwag tayong magyabang, di ba? Huwag tayong magre-record ng mga ginagawa natin, no? Huwag tayo yung parang ini-aim natin, bakit natin ginagawa yun is for recognition, no? Para ma-recognize ng tao yung ginagawa natin. At dapat kung may ginawa ka mang mabuti, hindi dapat tayo yung magsabi noon. Hayaan natin na yung ibang tao ang mag-share o kaya yung mag-testimony na ito yung ginawa natin, 'di ba? Hindi yun tayo. Kasi maraming tao minsan, no, sasabihin pag nagkukwento, hindi naman sa pagyayabang, di ba? <laughs> Hindi naman sa pagyayabang, no? Yung taong yan, ako yung tumulong diyan eh, no? Ako yung nagpagawa nito, ako yung ginamit diyan para makapasok yan sa trabaho, no? Doon minsan eh, no, makita natin yung false humility eh. Ba, gusto ano eh, hindi sa direktang pagyayabang, pero pagyayabang pa rin yun eh, di ba? <laughs> Direkta man o indirect, pagyayabang pa rin naman yun eh, no? Ginamitan mo lang ng hindi sa pagyayabang, no? Pero pagyayabang na yun eh. Di ba? May mga tao talaga na ano eh, ang gusto ng Diyos kung tayo man ay gagawa ng bagay na mabuti o maganda sa kapwa natin o sa ano pa man, no, na gawain na pwede tayong gumawa ng mabuti, Ay mas maganda walang nakakaalam nito, 'di ba? At kung may nakakaalam man, kasi siyempre nakikita nila yung ginagawa mo, pero hindi mo ginagawa yon kasi nga may nakatingin, no? Hindi ganon, no? Kasi siyempre, pag magawa ka ng mabuti, may time minsan na gagawa ka na walang nakakaalam, pero may time kasi na makikita ng tao eh, no? O kunyari, may nadisgrasya, siyempre, eh, maraming ususero ngayon, 'di ba? Imbes tulungan yung nadisgrasya is inuna pang kunan ng ano, ng picture o kaya inuna pang videoan, 'di ba? O siyempre, hindi mo maiwasan 'yun, kailangan mo talagang tulungan. So may makakakita sa iyo. Pero siyempre, ang ano dun is matapos natin tulungan yung taong 'yun, 'di ba? Hindi na tayo yung parang magpapakitang gilas pa dun sa mga tao na tinulungan ko 'yan, no? Mas maganda pa rin, mga kapatid, na nandun yung humility. Kasi the moment na, mga kapatid, na nag-seek na tayo ng spotlight <laughs> sa ginagawa natin, so hindi na totoong pagtulong yon, no? Hindi na totoong paggawa ng mabuti yon. Kasi hinaluan na natin ng personal na motibo natin. So pakitang tao na ang labas nyo, no? Hindi na totoo yung pagtulong natin, kundi nagiging pakitang tao na lang. 'Di ba? So, hindi ganon, mga kapatid. Kaya nga ito tinuturo ng Panginoon na hindi dapat manggaling sa atin ano man yung mga bagay na nagagawa natin. Hayaan natin na yung tao o ibang tao yung magsalita. Di ba? Minsan nangyayari yan kapag may mga life testimony, di ba? Imbes na ibalik yung glory sa Panginoon, ang nangyayari, siya na yung na ano, kinukuha na niya yung glory para sa Panginoon, di ba? Na minsan kunyari pinagpala, kunyari nakabili ng bagong bahay o kaya nakabili ng bagong sasakyan, no? Kaya na-promote, no? Sasabihin niya, salamat sa Panginoon kasi na-promote ako. Kasi masigasig ako eh, kasi ganito eh, no? Matalino ako. Yung mga ibang kasamahan ko kasi tatamad-tamad sila eh, di ba? <laughs> No, ino-compare agad yung ano, yung sarili niya. No? O ako, nakabili ako ng bahay kasi ano eh, salamat sa Panginoon. Kasi dahil sa pagsusumikap ko talaga namang, so minsan na ano, nababaliktad eh, no? Imbes na dapat ginagawa mo yung life testimony, yung patotoo para sa kabutihan ng Diyos na ginawa sa buhay natin, para ipakita natin kung gaano katapat ang Diyos, no, sa mga tao sa pamamagitan ng pagsishare natin ng ginawa ng Diyos sa buhay natin. Pero nangyayari minsan, yung sarili natin ang naitataas. 'Di ba? <laughs> Which is hindi ganun ang dapat na mangyari. Kaya dito makita natin na maraming tao, ano eh, yung tao kasi minsan mawawalan din ng gana eh, no? 'Di ba? Pag ang tao kasi masyado ring open sa mga ginagawa niya, maraming tao ang mayayabangan sa iyo eh. Diba?
At siyempre, yung isipin ng taong ito, dahil siyempre, dahil ikaw yung nagkwento, sino ba namang tao na ilalaglag niya yung sarili niya? No? Kaya nga palagi natin naririnig, kwento mo yan eh. <laughs> Di ba? Siyempre, pag ikaw ang nagkwento, ikaw yung bida, ikaw yung magaling, ikaw yung mahusay, ikaw yung bida. <laughs> Di ba? Kaya ang saya-saya. Yan. Pero siyempre, iba na kasi pag ibang tao na yung nagsasabi, no? Lalo na yung mga taong nagsasabi nito is yung mga close sa atin, yung mga taong kilala tayo, no? Siyempre, pag ang nagsabi tungkol sa iyo is kaaway mo, siyempre talagang negatibo yun. <laughs> Wala namang sasabihin mabuti sa iyo yun eh, di ba? Kasi kontrabida yun eh. Di ba? Kaaway mo yun eh. Alangan naman na i-lift up ka yun, alangan naman na ano yun, pabanguhin ka yun. Siyempre, ang purpose na ganyan, dahil kaaway mo, ibabagsak ka. Pero siyempre, yung mga tao nasa paligid mo na nakilala sa'yo at medyo yung close sa'yo, siyempre, pag sila na yung nagsabi, mga kapatid, kilala tayo niyan eh. Di ba? Hindi tayo, wala tayong pwedeng itago sa kanila kasi lalo na yung mga taong nakakasama natin. Di ba? Sa araw-araw nating araw-araw ng buhay natin, palagi silang kasama natin, yung mga katrabaho natin, no? Siyempre, kilala na tayo niyan, mga taong yan, di ba? So, makikita natin, mga kapatid, ito yung tinuturo ng Diyos eh. Kasi tandaan natin na ano man yung bagay na ginawa nating mabuti at pinarangalan tayo at pinasalamatan tayo, sabi nga, natanggap mo na yung para sa iyo. Pero yung mga bagay na ginagawa natin patago, dahil ginagawa natin ito para sa Panginoon, ang Diyos na nakakakita ng ginagawa natin, yun naman ay magpapala sa bawat isa po sa atin. Iniiwas lang tayo dito, mga kapatid, yung false humility, no? Yung masyadong lumaki yung ulo natin, o kaya yung parang bumilib na tayo sa sarili natin, no? Dahil nga nire-record natin lahat ng ginagawa at tulong natin, bandang huli baka sumama pa yung loob mo, no? <laughs> Kasi yung mga tinulungan mo, hindi naman binaliwala nila yung tulong mo, kaya hindi na nila in-acknowledge yung ginawa mo, sasama lang loob mo. Diba? Yun ang ano dun eh. Yun ang danger din dun eh. No? Parang ikaw rin din yung masasaktan. No? Mas maganda yung tumutulong ka. Minsan nga, hindi mo na alam kung sino yung mga tinutulungan mo eh. No? Bandang huli, after a few years, magugulat ka na lang, di ba? May biglang tutulong sa'yo na hindi mo man kilala, sabi mo, no? Na medyo naghirap yung buhay mo. Biglang may lalapit sa'yo, tutuwa, mag-extend ng kanilang tulong sa'yo. Tapos magtataka ka, sino ba tao ito? Ba't ako tinutulungan? No? Hindi mo pala alam na yung taong yun is natulungan mo, no? Matagal ng panahon, di ba? Na natulungan mo at siyempre may mga tao minsan na ano, hindi nakakalimot eh, no? Lalo tayo mga Pilipino, yung mga tumutulong sa atin, talagang hindi natin nalilimutan yon eh, di ba? Kapag Guminawa rin buhay natin is na marunong tayong magbalik, no, ng utang na loob, no, o marunong tayong tumanaw, no, sa kabutihan ginawa ng kapwa rin natin sa atin. Eh siyempre lalo na kapag ikaw ay Kristiyano, <laughs> di ba? Tayo ay Kristiyano, siyempre, alam naman natin mga sa Pilipinas, more talaga is Christian, di ba? Ganoon naman dapat talaga yung ano natin, yung attitude natin eh, di ba? Marunong tayong magpasalamat doon sa mga taong tumutulong din sa atin, no? Kasi ganun talaga yun eh, vice versa yun eh. Tayo ay nabubuhay, hindi para sa ating sarili lang, kundi tayo ay nabubuhay para sa isa't isa, no? Kung tulungan lang yan, kung sino yung nangangailangan, tutulungan, di ba? Nang medyo sobra-sobra sa kanyang pangangailangan, no? Kaya dito mga kapatid, maganda yung mas masarap sa kalooban, no, na kapag naririnig mo yung tao na mismo, yung ibang tao na mismo yung nag-share ng mga nagagawa po natin, di ba? At least yun mga kapatid, personal nila yun eh, di ba? At makikita natin doon, oh, lalo na sa atin, di ba? Kung may mga pamilya tayo, may mga magulang tayo na naririnig mo nga, ay, ganito pala yung ginawa ng tatay mo, ng nanay mo, no? May mga natulungan, di ba? Parang sarap din sa pakiramdam eh, na, ay, ganun pala yung ginawa ni tatay ko, ng nanay ko. Minsan hindi mo alam, pero meron pala silang kabutihang ginagawa, di ba? Na akala, na beyond sa alam mo. So, ganun talaga ang buhay mga kapatid eh. At dito, makikita natin na simple lang yung gusto ipaabot talaga ng Diyos sa bawat isa sa atin. Na bawat ginagawa natin ito, ang tinuturo sa atin ng Panginoon, ginagawa natin ito dahil sa pag-ibig. Ginagawa natin ito para sa Panginoon. At kapag ginagawa natin ito para sa Panginoon, hindi tayo nakikibahagi doon, <laughs> di ba? Kaya nga ginagawa natin yan para kay Lord eh. So, hindi sasama loob natin kung hindi man balikan tayo ng pagpapasalamat o ng kabutihan ng mga taong ginawa natin ng mabuti, hindi sasama loob natin kasi ginawa nga natin yung para sa Panginoon eh. Ang Diyos na ang nakakaalam, ang Diyos naman is patas, no? Ang Diyos naman ay makatwiran. Siya ang bahalang magbalik ng mga ginagawa natin, no? Dahil sa pagsunod natin sa kalooban ng Panginoon. So, may reward naman talaga yan eh. No? Pero wag lang natin yung lang ilalagay sa isip natin na gagawin ko to dahil may reward na akong tatanggapin sa Diyos. Hindi naman maganda yon mga kapatid, no? So, yun lamang. At nawa ang Diyos ay patuloy magpala po sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.